Ayan, hello everyone. Naririnig niyo po ba ako? Ayan, so ganito ang buhay naming mga dumadayo. Kasi nagtitinda ako ng mga damit. Ayan, so ito ang buhay namin dito. Dahil umuulan, panahon ngayon ng ulan. So, buwan ng July. Ayan, so yan yung mga damit kong mga naka-display. Tingnan niyo yung silong. Ito yung loob ng aking pwesto. Ayan, tumutu-, puro tubig yan. Ayan. So, ganyan ang buhay dayo. Ayan, dumadayo kasi ako nagtitinda. So, ayan ang buhay namin dito. Ayan. Puro tubig sa silong. Ayan. Ayan ang tubig. Umaagos. So, dahil sa ang buhay natin ay kailangan, ngayon ay medyo kailangang rumaket. Ayan. So, ganito ang tinitiis namin araw-araw ngayong buwan ng Hulyo. Ayan. Ayan ang mga damit. Nilagyan na namin ng uh, mga kulandong para hindi mabasa. Ayan. So, basa lahat itong buong kalsa, uh, kalsada kasi ito na tinayuan ng pwesto para makapagtinda sa Baratilyohan. Ayan, nandito ako ngayon sa Baratilyohan. Pero ganyan, ganyan ka, ano ang tubig pagka umulan, ganyan kalakas. Ayan. So makita nyo, ayan yung kalsada po. Kalahating kalsa, kalahati ng kalsada, yung, dahil yung kalahati ay okupado namin na baratilyuhan. So ayan, nag, nag-aano ang tubig, napakalakas. So kasalukuyang umaagos. Ayan. So ganyan po ang buhay ng nagbabaratilyo. Pero ganun pa man, kailangan tiisin natin para mabuhay, para masuplayan or ma-provide yung mga pangailangan sa araw-araw at makapagpaaral ng mga anak. So ito po yung ating mga tinitiis para po sa aking mga anak. Ayan.
Uh, dahil tumutulong din po ako maghanap buhay sa aking asawa dahil sa ngayon ay kailangan hindi lang yung asawa ang kumikita, kundi pati na rin ang may bahay kailangan may kita para makatulong sa pang-araw-araw na pangailangan. So, yan lamang po mga ka-YouTube. So, na-share ko sa inyo yung buhay naming nagbabaratilyo. So, hindi lamang ako naghahalaman, hindi lamang ako nag-share tungkol sa inyo sa uh, mga pagde-design or pag pagde-decorate ng bahay or ng mga halaman, kundi kaya nakaka-share din ako ng tungkol sa aking mga nararanasan sa paghahanap buhay. At ito nga po, this year ay talagang plinano ko na magkaroon or magtinda dito sa Baratillo dahil kailang-kailangan namin. Ayan, ng pinansyal dahil marami na po akong pinag-aaral. Magtatatlo na po ang aking kolehiyo. So yun lamang mga ka-YouTube. God bless everyone. See you sa susunod nating vlog.